Lahat naman tayo ay gustong makatanggap ng blessings, mga biyaya, oportunidad, at magandang kapalaran. Pero bakit nga ba may mga pagkakataong parang mailap ito sa atin? Yung tipong kahit anong sipag mo, parang laging kulang pa rin. At kahit ilang dasal na ang ginawa mo, parang wala pa ring dumarating. Hindi lang ito simpleng usapin ng swerte o tadhana. Madalas, may mga ugali, paniniwala o limitasyon sa ating sarili na hindi natin namamalayan, pero ito pala mismo ang humahadlang sa pagpasok ng biyaya. Para bang may saradong pintuan sa loob natin na kailangan buksan muna bago dumaloy ang mga pagpapala. Kaya naman sa video natin ngayon, tatalakayin ko ang 9 na dahilan kung bakit mailap ang pasok ng blessings sa buhay mo at paano ito maa-attract. Dahil baka ang matagal mo nang hinihintay na biyaya, matagal na rin palang kumakatok. Kailangan mo na lang matutunang buksan ang tamang pinto para tuluyang makapasok ito sa buhay mo. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Dahilan number 1, negatibong pananaw. Kung palagi kang nag-iisip ng negatibo, nagrereklamo o nakatuon sa kakulangan, para kang nagtatayo ng pader na humaharang sa mga blessings. Ang negatibong pananaw ay parang magnet na umaakit ng mas maraming negatibong karanasan. Halimbawa, kung sa bawat oportunidad na dumarating ay agad mong iniisip na hindi ko kaya yan o baka hindi magtagumpay, binabalewala mo na agad ang posibilidad ng tagumpay. O kaya naman, sa tuwing nakakakita ka ng taong umuunlad, imbes na ma-inspire ay naiinggit ka at sinasabi sa sarili na swerte lang siya o mayaman na talaga sila. Ang ganitong pag-iisip ay nagiging self-fulfilling prophecy. Hindi mo nakikita ang mga solusyon o oportunidad dahil abala ka sa paghanap ng problema. Ang solusyon? Sanayin ang sarili na magkaroon ng growth mindset. Sa halip na magreklamo sa traffic, isipin kung paano mo magagamit ang oras sa kotse para matuto o mag-isip ng bagong idea. Magpasalamat sa maliliit na bagay at hanapin ang positibo sa bawat sitwasyon. Kapag binago mo ang iyong saloobin, magbabago rin ang iyong pananaw sa mundo at mas magiging bukas ka sa pagtanggap ng mga blessings. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong topic, paki-like at paki-share ang aming video at i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos. Salamat! Dahilan number 2, hindi marunong magpasalamat.
Ang pagpapasalamat ay isang powerful na paraan para makaakit ng mas maraming blessings. Kung hindi ka marunong magpasalamat sa mga maliliit na bagay na meron ka at palagi kang nakatuon sa mga wala ka, para kang nagtataboy ng biyaya. Ang kakulangan sa pasasalamat ay nagpapahiwatig na hindi mo pinapahalagahan ang kasalukuyan mong blessings. Kaya bakit ka pa bibigyan ng mas marami? Halimbawa, imbis na magpasalamat na meron kang trabaho, kahit hindi ito yung dream job mo, nagrereklamo ka sa sweldo. O kaya, imbis na magpasalamat sa kalusugan, nakatuon ka sa maliliit na sakit. Ang solusyon ay maging grateful sa bawat araw. Maglaan ng ilang minuto para isulat ang mga bagay na pinagpapasalamat mo. Kahit maliit na bagay lang katulad ng pagkain sa mesa, bubong sa ulo, o simpleng internet connection. Kapag nagpakita ka ng pasasalamat, nagiging mas positibo ang iyong enerhiya at mas bukas ka sa pagtanggap ng mas marami pang biyaya. Dahilan number 3, kulang sa pagpaplano at pagtatakda ng layunin. Marami sa atin ang gustong umasenso at magkaroon ng magandang buhay. Pero ilan lang ang talagang nagtatakda ng malinaw na layunin at gumagawa ng konkretong plano. Kung wala kang malinaw na direksyon, paano darating ang blessings na akma sa iyong kagustuhan? Ito ay parang gusto mong maglakbay pero wala kang destinasyon o mapa. Halimbawa, kung gusto mong yumaman pero wala kang target na halaga ng ipon, walang timeline at walang estratehiya kung paano mo ito kikitain, mananatili lang itong pangarap. Ang pagpaplano ay nagsisimula sa SMART goals. Ito ay ang specific, measurable, achievable, relevant at time-bound. Halimbawa, sa halip na gusto kong magkaroon ng maraming pera, gawin mo itong gusto kong makapag-ipon ng 50,000 pesos sa loob ng 6 na buwan sa pamamagitan ng pagtatabi ng 8,000 pesos kada buwan at paghahanap ng side hustle. Kapag malinaw ang iyong layunin at may plano ka, mas madaling makikita ang mga oportunidad at blessings na magtutulak sa iyo patungo sa iyong destinasyon. Dahilan number 4, takot sa pagbabago. Ang blessings ay madalas dumadating sa anyo ng mga bagong oportunidad o hamon na nangangailangan na pagbabago. Ngunit kung takot kang umalis sa iyong comfort zone, ang iyong nakasanayan na buhay at routine, binabalewala mo ang mga pagkakataong ito. Halimbawa, baka may inalok sa iyong trabaho na mas mataas ang sahod pero kailangan mong lumipat ng lugar o matuto ng bagong skill. Kung mas pinili mong manatili sa dati mong trabaho dahil sa takot sa di pamilyar, nawawalan ka ng pagkakataong umasenso. O kaya naman, may idea ka para sa negosyo pero pinangungunahan ka ng takot na baka malugi. Ang takot na to ay nagiging rehas na humaharang sa iyong potensyal.
Tandaan, ang paglago ay nangyayari sa labas ng comfort zone. Kung gusto mong makapasok ang bagong blessings, kailangan mong maging handang harapin ang pagbabago, matuto ng bagong bagay at lumabas sa iyong shell. Kung minsan, ang pinakamalaking blessings ay nagtatago sa likod ng ating pinakamalaking takot. Dahilan number 5. Puro ka reklamo imbis na maghanap ng solusyon. Ito ang madalas kong makita sa comment section ng videos ko. May mga nagsasabing, paano ako makakaipon? Eh maliit lang ang kita ko. O, imposibleng makaipon sa panahon ngayon dahil sa mahal ng bilihin dito sa Pilipinas. Kumbaga, kahit anong financial advice ang ibigay mo, lagi silang may dahilan kung bakit hindi nila ito magagawa. Kung sa bawat aral o payo ay may dahilan ka agad kung bakit hindi mo ito maisasabuhay, para mo na rin pinipigilan ang sarili mong umasenso. Halimbawa, gusto mong magnegosyo, pero ang bukang bibig mo agad ay, paano ko malugi? Gusto mong magkaroon ng extra income, pero ang sagot mo agad ay, busy ako eh. Ang blessings ay mas madalas dumarating sa mga taong proactive at resourceful, yung naghahanap ng paraan imbis na laging may dahilan. Kaya kung gusto mong umunlad, maging isang problem solver at hindi excuse maker. Dahilan number 6, hindi ka handa sa pagtanggap ng biyaya. Minsan, ang blessings ay kakatok na sa pintuan mo, pero hindi ito makapasok dahil hindi ka pa handa. Isipin mo, kahit lumaki ang sahod mo o manalo ka pa sa loto ng milyon, kung hindi mo in-upgrade ang iyong kaalaman sa pagmamanage ng pera at ang iyong mindset sa paghawak ng yaman, madalas ay mauubos lang ang lahat ng ito. Ang blessings ay hindi lang basta pagdating ng pera o oportunidad. Ito ay ang kakayahan mong panatilihin at palaguin ang mga ito. Ang pagiging handa ay hindi lang paghihintay. Ito ay ang patuloy na pag-iipon ng kaalaman, pagpapaunlad ng sarili, at paglikha ng tamang espasyo sa iyong buhay para sa mga bagong oportunidad. Ang malalaking blessings ay nangangailangan ng handang isip at kamay para ito ay magpatuloy na dumaloy. Kaya maglaan ng oras upang paghandaan ang mga biyayang nais mong matanggap sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng iyong sarili. Number 7. Mababang psychological wallet. Ang iyong psychological wallet ay tumutukoy sa halaga ng pera na komportable kang hawakan, kitain o gastusin. Halimbawa, kung ang psychological wallet mo ay nakaset lang sa 20,000 pesos, kahit may oportunidad kang kumita ng 100,000 pesos kada buwan, maaaring unconsciously mong isabotahe ang sarili mo para bumalik sa dati mong kinikita. Parang isang totoong wallet, kung maliit lang ang wallet mo, kaunti lang ang kayang ilagay at i-manage. Kapag bigla kang humawak ng malaking halaga pero ang wallet mo ay maliit pa rin, hindi ito magkakasya. Kaya ang sobra ay madalas na uuwi sa gastos, luho o maling desisyon. Ganon din sa psychological wallet.
Ang malaking pera ay nangangailangan ng mas malawak na kapasidad sa paghawak, pamamahala at pag-iisip. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming nanalo sa loto ang nauubos agad ang milyon-milyong premyo at bumabalik sa dating pamumuhay. Hindi sila handang humawak ng ganoong kalaking halaga. Hindi pa ready ang psychological wallet nila. Kaya nauuwi sa puro balato, celebration at walang planong paggastos hanggang sa maubos lahat. Kaya kung gusto mong buksan ang daloy ng blessings at mapanatili ito, kailangan mong i-upgrade ang iyong psychological wallet at magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbabago ng mindset at pagtanggap na karapat-dapat kang humawak ng mas malaking biyaya. Dahilan number 8, negatibong impluwensya ng kapaligiran at tao. Ang mga taong nakapaligid sa iyo at ang kapaligiran kung saan ka madalas ay may malaking epekto sa daloy ng blessings sa iyong buhay. Kung palagi kang kasama ng mga taong puro reklamo at walang pangarap, posibleng mahawa ka sa kanilang negatibong enerhiya. Parang isang prutas na kasama ng bulok, madali kang mahahawa. Ang ganitong uri ng kapaligiran ay nagiging energy drain at nagpapaliit ng iyong pananaw sa buhay. Halimbawa, kung ang iyong circle of friends ay palaging nasa bisyo o walang ginagawa kundi magchismisan, mahirap kang mag-focus sa iyong mga pangarap. Ang solusyon? Maging mapanuri sa iyong mga kasama. Humanap ng mga taong positibo, may pangarap, inspirasyon, at handang sumuporta sa iyo. Limitahan ang interaksyon sa mga taong nagdudulot ng stress o negatibong vibes. Baguhin ang iyong kapaligiran kung kinakailangan. Dahilan number 9, walang pananampalataya at tiwala sa sarili. Ang pananampalataya sa Diyos at tiwala sa sarili ay mahalaga para buksan ang pintuan ng blessings. Kung wala kang pananampalataya na merong magandang nakalaan para sa iyo at kung hindi ka naniniwala sa iyong kakayahang abutin ang iyong mga pangarap, mahirap na makapasok ang mga blessings. Alalahanin mo, ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya, kaya matuto kang magtiwala sa kanyang plano para sa iyo kahit hindi pa malinaw ang lahat ng detalye. Isipin mo, parang nagtatayo ka ng bahay. Ang Diyos ang magbibigay ng mga materyales, resources, at ang blueprint. Pero ikaw ang gagawa at magtatayo ng bahay gamit ang mga ito. Kung wala kang pananampalataya na ibibigay niya ang kailangan mo o kung wala kang tiwala sa sarili mong kakayahang buuin ito, mananatili lang itong pangarap. Mas malala kung tinanggap mo na sa iyong sarili na hanggang dyan ka na lang at wala ka ng pag-asang umasenso pa. Sadyang sinasarado mo ang pinto sa anumang posibleng pagbabago o pag-unlad. Kaya ang sekreto ay kailangan mong maniwala at laging isipin na ang Diyos ay may mas magandang plano kaysa sa mga plano mo. Ang pananampalataya at tiwala sa sarili ay nagbibigay ng pag-asa at tapang upang kumilos at sunggaban ang mga oportunidad na inaalok ng buhay.
At yan ang 9 na dahilan kung bakit mailap ang pasok ng blessing sa buhay mo at paano ito maa-attract. Sa lahat ng ating tinalakay ngayon, ano ang mga na-realize mo at natutunan sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at i-share mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.